Paano dapat isagawa ang paglilingkod sa Panginoong Diyos? Aling aral ang dapat sundin at sampalatayanan sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Upang ating matiyak ang kasagutan, suriin natin.
Welcome pong muli sa programang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Suriin Natin. Mga kababayan, mga kaibigan at mga kapatid, kumusta na po kayo? Sana nasa mabuting kalagayan ang bawat isa sa inyo at muli namin kayong makasama sa ating gagawing pagtalakay at pagsusuri. At tulad po ng dati, ako po ang kapatid na Israel Solano.
Ako naman po ang kapatid na Gerson Nonato. Muli po ay inaanyayahan namin kayo. Samahan po ninyo kami sa gagawing pagsusuri.
Sa pagkakataong ito, mga kaibigan at mga kababayan, suriin po natin. Ang sinasabi po kasi ng iba ay ganito, sila naman daw ay sumasampalataya sa pangalan ng ating Panginoong Kristo. Madaling salita, ginagamit nila ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Pero ibig po bang sabihin dahil sa ginagamit nila ang pangalan ng Panginoong Kristo at sabihin na po nating sumasampalataya sila sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, eh karapat dapat na nga sila sa kaligtasan at pagtatamo ng mga pangako ng ating Panginoon Diyos? Sa pagkakataong ito, pag-aralan natin, suriin natin, sino ba talaga ang may karapatan na gumamit o gamitin ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo? Pag-aralan po natin at suriin. Pero unahin muna nating alamin sa kapakanan ng ating mga taga-subaybay, kapatid na Gerson, ano ba ang dakilang kahalagahan ng pangalan ng ating Panginoong Jesucristo?
Opo. Sa Gawa 4:10-12, ganito po ang nakasulat. Talastasin ninyong lahat at ng buong bayan ng Israel na sa pangalan ni Hesukristong taga-Nazaret na inyong ipinako sa krus na binuhay ng Diyos na mag-uli sa mga patay. Dahil sa Kanya ay nakatindig ang taong ito sa inyong harap na walang sakit. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Sana po napansin niyo ang napakahalagang pangalan ng Panginoong Jesucristo. Ang sabi po sa atin ng Biblia, walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat ikaligtas.
Kaya ang kaligtasan ay matatamo lamang ng tao sa pamamagitan po ng pangalan ng ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Ang tanong, bakit? Bakit sa pangalan lamang ng ating Panginoong Jesucristo magtatamo ng kaligtasan ng tao?
Ang sagot ay nakasulat sa 1:3 at ang talatay 18.
Ganito ang ating pong mababasa. Ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi hinahatulan.
Mm-hmm.
Ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na, sapagkat hindi siya sumasampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. Maliwanag po ayon sa binasa natin, ang sumasampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos ay hindi hinahatulan, kaya po ligtas dahil walang hatol.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang hindi sumasampalataya sa kanyang pangalan, hinatulan na, kaya walang kaligtasan.
Eh, bakit ganon kapag ka sumampalataya?
Apo.
Eh, papaano yung kanilang mga nagawang kasalanan?
Sa unang 1, sa 2 at ang talata ay 12, pakinggan po ninyo mga mahal po naming taga-subaybay, ganito po nakasulat. Kayo'y sinusulatan ko, mumunti kong mga anak, sapagkat ipinatawad sa inyo ang inyong mga kasalanan dahil sa kanyang pangalan.
Mm-hmm.
Maliwanag po na dahil rin sa pangalan ni Kristo, ang mga kasalanan ng mga maliligtas ay pinatawad na.
Mm-hmm. Kaya napakahalaga po na talagang sumampalataya ang tao sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo.
Opo.
Kasi sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, magtatamo ang tao ng kaligtasan. At sa pamamagitan din ng pagsampalataya sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, mapapatawad ang tao sa kanyang mga nagawang kasalanan.
Opo.
Ano pa katunayan, kapatid na Gerson, na napakahalaga ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo?
Sa unang 1, 5 at ang talata ay 13, ganito po nakasulat. Ang mga bagay na ito ay isinulat ko sa inyo upang inyong maalaman na kayo'y mayroong buhay na walang hanggan sa makatwid ay sa inyong nananampalataya sa pangalan ng Anak ng Diyos.
Mm-hmm.
Maliwanag po na bukod sa ikapagpapatawad ng kasalanan at ikapagtatamo ng kaligtasan, ang sabi po ni Apostol Juan, kayo'y mayroong buhay na walang hanggan sa makatwid ay sa inyong nananampalataya sa pangalan ng Anak ng Diyos.
Mm-hmm. Sana napansin po ninyo mga kaibigan at mga kababayan, tunay talagang mahalaga po na tanggapin, sampalatayanan ang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo.
Opo.
At dahil sa kahalagahan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, kapatid na Gerson, ano ang ipinag-utos ng ating Panginoon Diyos tungkol dito?
Sa unang 1, 3:23, at ito ang kanyang utos, na manampalataya tayo sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo, at tayo'y mangag-ibigan ayon sa ibinigay niyang utos sa atin.
Mm-hmm.
Ipinag-uutos po sa atin na sumampalataya sa pangalan ni Kristo.
Utos mismo yan ng ating Panginoon Diyos.
Opo. Opo.
Dahil nga sa napakahalaga po ng pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya ipinagutos ng ating Panginoon Diyos na sumampalataya tayo sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Ngayon, suriin natin kasi yan nga ang sinasabi ng iba eh.
Opo.
Kabilang na kami dyan. Sapagkat tinanggap na nga namin at sinasampalatayanan namin ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Katunayan, kinikilala namin siya bilang pansariling tagapagligtas.
Opo.
Tinanggap namin siya bilang Panginoon. Kaya alamin natin mula sa pagtuturo ng Biblia, paano ang marapat na pagtanggap at pagsampalataya sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo? Sapat na bang sinasabi ng tao na tinanggap niya, sinampalatayanan niya, ginagamit niya ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo?
Pakinggan po natin ang nakasulat po sa Mateo sa 7:22 hanggang 23, ganito po ang pahayag sa atin ng Biblia. Marami ang mangagsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan at sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan?
Mm.
At kung magkagayo'y ipahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Maliwanag po na sa araw ng paghukom, marami po ang magsasabi sa ating Panginoong Jesucristo, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan?
Mm. Mm.
Nagpalayas pa niya ng demonyo, gumawa ng mga gawang makapangyarihan o mga himala, subalit maliwanag rin ang sasabihin sa kanila ng Panginoong Jesucristo, hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan.
Mm. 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 Kaya hindi po sapat na sumampalataya lang eh.
Opo.
Kumilala lang sa ating Panginoon Jesucristo, tinanggap lang ang kanyang pangalan.
Opo.
Ang mahalaga, sumampalataya tayo sa Panginoon Jesucristo, sa kanyang pangalan, kinikilala natin siya na kinikilala ng ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Yun yung may karapatang gumamit sa kanyang pangalan. Pero ang tanong, sino ang kinikilala ng ating Panginoon Jesucristo na may karapatan ngang gumamit sa kanyang pangalan?
Opo. Mabuti pong hayaan po natin ang Panginoong Jesucristo mismo ang sumagot.
Mm-hmm.
Sa 1 Gis at ang talata ay 14, ganito ang kanyang pahayag. Ako ang mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin at ang sariling akin ay nakikilala ako.
Mm-hmm.
Maliwanag po mismo sa pahayag ng Panginoong Jesucristo na ang sabi niya, nakikilala ko ang sariling akin.
Mm-hmm.
Kaya ang mga tunay na kinikilala ni Kristo ay kilala po ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi po mahalaga lang ay kumilala kay Kristo. Ang kinakailangan ay kilala sila ng Panginoong Jesucristo.
Yan ngayon ang suriin at pag-aralan natin. Sino ba ang kinikilala ng ating Panginoong Hesukristong Kanya?
Ang binasa natin, talatang 14 sa talatang 27, ganito po nakasulat. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin. Ang kinikilala po ng ating Panginoong Jesucristo ay yung kanyang mga tupa na ang katangian nila ay sumunod sa kanyang tinig.
Tiyak na hindi literal na tupa ang tinutukoy dyan, kundi mga taong kinikilala ng ating Panginoong Jesucristo kasi sumunod.
Opo.
Hindi lang basta nakinig sa itinuro ng ating Panginoong Jesucristo, kundi kanilang sinunod ang pagtuturo ng ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Kaya sabihin man po ng tao na sumasampalataya siya sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, tinanggap niya ang Panginoong Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Pero kung hindi naman niya sinunod, hindi niya pinakinggan at hindi niya sinunod kung ano ipinag-utos ng ating Panginoong Jesucristo, hindi siya kikilalanin ng ating Panginoong Jesucristo ang kanyang mga tupa.
Opo.
Kailangang pakinggan at sundin natin kung ano pong itinuturo ng ating Panginoong Jesucristo para makabilang sa kanyang mga tupa.
Opo.
At ang tinutukoy na pinakinggan at sinunod ng mga tupa ng ating Panginoong Jesucristo na kanyang kinikilala, nakasulat po dito sa Juan sa 10, 7 at 9. Pakinggan po ninyo ang pahayag po sa atin ng banal na kasulatan. Pakinggan po ninyo. Kaya muling nagsalita si Jesus, buong katotohanang sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng kulungan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Ang binasa ko po sa inyo ay pahayag mismo ng ating Panginoong Jesucristo. Paano po natin makikilala yung mga kinikilala ng ating Panginoong Jesucristo na kanyang mga tupa? Sila po yung nakinig at sumunod sa ating Panginoong Jesucristo. Ano ang kanilang pinakinggan? Yung buong katotohanan po na itinuro ng ating Panginoong Jesucristo. Sana napansin nyo, sabi ng ating Panginoon, kaya muling nagsalita si Jesus, buong katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng kulungan ng mga tupa. Eh, sapat na bang tinanggap natin yon, yung sinabing yon na katotohanan ng ating Panginoong Jesucristo na siya ang pintuan ng kulungan ng mga tupa? Hindi po, kasi ang sabi ng Panginoong Jesucristo, ako ang pintuan, ang sino mang taong pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Kailangan pong pumasok Sa loob ng kawan. Yun yung kanilang pinakinggan at sinunod. At ang kawan po na tinutukoy, nakasulat din po sa Biblia. Gawa 20:28. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Ang kawan po, walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo. Kaya ang tinutukoy po ng ating Panginoong Jesucristo na kanyang mga tupa, na kanyang kinikilala, na may karapatang gumamit ng kanyang pangalan, na sumampalataya sa kanya, na nakatitiyak ng kaligtasan at pagtatamo ng buhay na walang hanggan, walang iba kundi ang mga pumasok po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya nga, sa pagpapatuloy ng pagsusuri natin, kapatid na Jason, ano katunayang napakahalaga ng pangalan ng ating Panginoong Jesucristo sa kapakanan ng nakatitiyak ng pagtatamo ng kaligtasan?
Opo.
Sa madaling salita, mga nasa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo. Sa kanino bang pangalan tinatawag at nakikilala ang mga tunay na kay Kristo, tunay na mga kinikilala niyang tupa?
Pakinggan po natin dito po sa Santiago 2:7, ganito po ang ating mababasa. Hindi baga nilalapastangan nila yaong marangal na pangalan na sa inyo'y itinatawag? Sa isang salin naman po ng Biblia, ang salita ng Diyos, sa Santiago 2:7, ganito po ang nakasulat. Hindi ba't sila ang nanlalait sa marangal na pangalan ni Jesucristo at sa pangalang ito kayo nakilala? Maliwanag po na ang mga tunay na kay Kristo ang magtatamo po ng kaligtasan at buhay na walang hanggan ay tinatawag at nakikilala sa pangalan ng Panginoong Jesucristo.
Kaya hindi katakataka, mga kaibigan at mga kababayan, na ang tawag po ay Iglesia ni Cristo. Kasi sa pangalan nga ng ating Panginoon Kristo, tatawagin at kikilalanin ang mga tunay na tupa niya o ang kanyang mga tunay na lingkod na may pangakong kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya ito po ang pinaninindigan na namin. At ito rin po ang ibinabahagi namin sa inyo, ang kahalagahan at katangian po ng maging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Dito po, merong pangakong kaligtasan, pagtatamo ng buhay na walang hanggan, pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kaya hindi po kami nagsasawang mag-anyaya sa inyo. Sana ipagpatuloy po ninyo ang inyong pagsusuri, Malaman pa ninyo ang mga aral na aming sinasampalatayanan. Inaanyayahan din po namin kayo na sana makadalo sa aming mga pagsamba para malaman ninyo kung paano isinasagawa ng Iglesia ni Cristo ang pagsamba po sa ating Panginoon Diyos. Kasi ang gawang pagsamba sa Kanya, siyang pangunahing pananagutan po ng lahat ng mga tao. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsubaybay. At bago tayo tuluyang matapos, muli po, inaanyayahan namin kayo sa isang panalangin.
Panginoon po namin Diyos, salamat po ng napakarami sa iyo.
Amen.
Ibinigay mo po muli ang pagkakataong ito, marinig po namin ang iyong katotohanan.
Opo. Amen.
Napakahalaga po ng pangalan ng Panginoong Jesucristo na dito matatamo ng tao ang kaligtasan at ang buhay na walang hanggan. Maawa ka po sa mga tao na nakikinig na hindi pa po namin kapananampalataya.
Amen.
Nawa po tawagin mo sila sa tunay na paglilingkod sa iyo sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Amen.
Panginoon po naming Jesucristo, patuloy po na gamitin mo ang iyong iglesia sa pagpapalaganap ng katotohanan upang maraming tao pa ang matawag sa tunay na paglilingkod at sa pagtatamo ng pangakong kaligtasan.
Amen.
Ama, sumasampalataya po kami. Pinagpala mo po ang Iglesia ni Cristo.
Amen.
Pinagpala mo ang pamamahalang inilagay mo po rito. Pinagpala mo po kaming lahat sa pangalan ng Panginoong Jesucristo na aming tagapagligtas. Amen.
Amen.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong sumulat sa Iglesia ni Cristo Central Office, No. 1 Central Avenue, New Era, Quezon City. O kaya ay mag-email sa dzem954@incradio.org. Maraming salamat po.